Hi guys, good evening. Ayan. I-flex ko naman tong, bali pangalawang order na ito. So, ito natapos ko na ito na-flex yung mangosteen. So, ayan. So, dito naman tayo sa guyabano. May nagtanong po kasi kung ano ang difference sa guyabano gold at guyabano na orig. Ayan. Ang guyabano gold, ito po. Ito po siya. Bukas na po dahil may buhay naman bumili kanina. Ayan. May pira pang laman. <laughs> Buhay naman, may nakakabinta kasi ako ng dalawa. Ayan. Ito po yung gold guyabano. Ayan. Compare sa regular na original pala na guyabano. Ayan. So, ang difference po dito is, uminom ka dito ng isa, compare doon sa guyabano original is dalawa. Ito, isa lang pwede mo inumin, pero yung original na guyabano, katumbas sa isang sachet is dalawang sachet doon. So, mas nakakatipid ka dito. Inom ka lang dito ng isang araw, ayan. Pero doon sa guyabano orig, pwede mo uminom na umaga, tanghali, gabi. Ito kahit sa akin, isa lang mainom sa isang araw, okay na ako dito. So, ito, dito po gumaling ang tatay ko sa kanyang bato. Ayan. So, ngayon, kung hindi niya naramdaman yung parang masakit sa gilid niya, tagiliran niya, kung hindi niya maramdaman, hindi siya inom. <laughs> Pero pag maramdaman niya, iinom naman siya at uutusan ako mag-order daw ako. Ayan. So, ganyan ang tatay ko. Kasi daw mahal. Para daw siya makatipid. Saka lang daw siya iinom kung may naramdaman. Pag hindi, hindi daw siya iinom. So, diba? Kaloka. So, ito lang, na-share ko lang. At ganun pa rin ang anong-anong orig na kulay o anong hitsura doon sa, dito sa gold guyabano, same lang. Ayan, pakita ko po. Wala akong ano, kinagat ko na lang. So, uminom po ako nito ngayon dahil, alam mo na, bilang babae, may mga abnormal tayo, mga darating, mga sakit po yung puson ko. So, si Candina ngayon, ayan, dito lang po lagi ko uminom. Pag may naramdaman akong gano'n, ito lang po. Tapos, lagyan ng water. Yung, minsan, kung wala akong naramdaman, hindi ako nakaka-ice. Ito lang talaga, inumin ko. Minsan, ano pa to siya, hilaw siya or sabihin natin hindi siya natunaw, pinapapa ko lang na walang tubig. Kasi masarap. O, diba? Guyabanong pure. Grabing sarap. Thank you, Lord. And thank you, Ma'am Im, sa dalang deliver dito. So, lagyan natin ice para namnamin ko yung sarap sa guyabano. So, ang tira nito, ibibinta ko. Tapos, ang kalahati, papadala ko sa aking tatay sa North Caloocan, sa bahay namin. So, God bless and power!